Libra, ngayong araw ay ipinapayo ng iyong gabay na iwasan ang pag-alis at pakikipag-usap sa mga malalayong deal, sapagkat hindi ito ang tamang araw para sa mga ganitong usapan. Ang buenas ay mahina sa ganitong uri ng pakikipagtransaksyon, kaya mas mainam na manatili muna at mag-focus sa mga plano sa loob ng pamilya. Kung may balak kayong pumasok sa negosyo, ang araw na ito ay nagbibigay ng pahiwatig na makakagawa kayo ng maayos at mabuting plano na magdadala ng tagumpay sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Pagdating sa pera, ngayon ay ang tamang panahon para magbigay ng pera sa mga anak at mahal sa buhay, lalo na kung may extra kang yaman. Ang pagbibigay na ito ay magdadala ng pag-unlad hindi lamang sa kanila kundi sa buong pamilya, na magbibigay ng gabay at katalinuhan sa aspeto ng pagkakaperahan. Sa may negosyo, may pahiwatig ng posibleng problema na paparating, kaya't maging maingat sa iyong mga sinasabi, lalo na kung may kasamang galit. Ang negatibong emosyon ay maaaring magpahina ng positibong enerhiya ng buenas. Mas mabuting bigyan ng pansin ang anumang negatibong bagay na iyong mapapansin, at agad na gumawa ng aksyon upang ayusin ito. Kung may tao sa paligid mo na nagdadala ng negatibong enerhiya, mas mainam na palayuin mo siya upang hindi madamay sa iyong tagumpay. Sa pagmamahalan, may mga pagkakataon na mas mainam ang maging tahimik at huwag agad mag-react sa mga bagay na naririnig. Ang pag-iwas sa impulsibong pagsasalita ay nagbibigay ng pagkakataon na masusing pag-isipan ang sitwasyon. Sa ganitong paraan, mas malilinaw ang isipan at mas malalaman ang tamang gagawin o sabihin. Ang pagpili ng tamang oras at salita ay nakatutulong upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at mapanatili ang kapayapaan sa relasyon. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color red at color pink at magdadala ng katalinuhan sa dapat na magawa, at isaalang-alang ang mga numerong number thirty-four, number nine at number seventeen dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran.